Pumanaw ang isang tao. Okay? Lahat tayo, siyempre may lolo-lola tayo, di ba? Lalo na kung may edad, baka meron tayong mga experience na meron ng mga pumanaw. Pero ito yung mga warning signs na babago natin malaman na palala na pala yung sakit ng isang tao at malapit na siyang pumanaw. Hindi naman talagang perfecto, pero ito yung 11 signs na nakikita ng mga doctors. Number 1, mas tulog ng tulog yung pasyente. Okay, sleeping more. Ilang buwan bago pumanaw ang isang tao, humihina na kasi yung lakas niya eh. Nawawala na siya ng energy, mahina na yung metabolism niya, yung paggana ng organs niya. Kaya para ma-conserve niya yung lakas niya, tulog na siya ng tulog. Pwede niyo po i-comment yung mga experience niyo sa mga kamag-anak niyo. Ang magagawa natin, ang payo dito, Doc Liza, ay siyempre kung talagang pagod siya, pahinga lang muna. Tapos, pero kailangan tatayo-tayo din siya. Kasi pag hindi siya tatayo, magkakaroon ng bed sore. Diba? Napakahirap yung bed sore gumaling eh. So, tinatagilid-tagilid, minsan hindi na siya makaupo, hindi nga makainom na ng tubig. So, pag natutulog-tulog, tutulungan natin, alalayan, at kung medyo malakas siya, palakarin. So, first symptom, tulog ng tulog. Number 2, di na kumakain gaano. Hindi kumakain at hindi umiinom. Konti na lang. Kasi nga hindi na sila gumagalaw, Doc Liza. Konti na lang yung energy na ginagawa nila. Kaya konti na lang kailangan nilang pagkain, konti rin yung pag-inom. Walang gana. Ang tips na gagawin natin, papainumin mo ng tubig pa rin. Kasi baka ma-dehydrate siya eh. Diba? Tapos babasain yung muka, yung labi, dadampiin, diba? Nagda-dry yan dito. Kasi nga, hindi pati laway, konti, ihi, konti. Kaya kailangan inom ng tubig, babasa-basain. Yan ang second symptom, konti na lang kinakain nila. Number 3, Doc Liza, na sintomas, senyales bago pumanaw ang isang tao, lalo na yung mga may edad, ayaw nang kumausap sa tao. Withdrawal from people. Okay? Parang maraming dahilan ba't ayaw na nila makakita ng ibang tao. Una-una, baka nahihiya sila na may sakit sila. Gusto nila pribado na lang, na sarili na lang sila bagong pumanaw. At minsan nakakahiya, siyempre payat na payat, kung may cancer, ayaw mo makita ka ng mga kaibigan mo. At minsan yung huling oras, gusto nila medyo private na nila eh. Pero para sa akin, pag medyo malakas yung pasyente, mas maganda pa rin may dumadalaw. Diba? Pag may dumadalaw, kahit sandaling oras, mas mabubuhayan sila. At huwag tayong magalit, ba't ayaw mo magpadalaw? Eh, siyempre may sakit siya, iba na yung pag-iisip niya. Doc Liza?
Yes, so marami sa kanila, hindi na rin nila alam yung nangyayari. Kaya hindi sila aware kung may tao ba o wala.
Okay.
Tapos napaka-importante po, gaya ng sinabi ni Doc Willie sa mga nag-aalaga, bed sore. Every 2 hours, tinaturn.
Oo, tinatagilid.
Kung hindi po, maraming magiging sugat at dagdag problema pa.
Pag nakahiga yung pasyente, gagawa kayo ng schedule. Lagay nyo sa isang papel, schedule. 8 to 10 ng umaga, tagilid sa kanan. Yan. Tapos, 10 to 12, gitna. Tapos, 12 to 2, ganito. Actually, pwede every hour eh. Every hour, kung kaya nyo, tagilid, tagilid. Kung hindi, maiipit yung balat niya sa likod, mabubutas. Pag nabutas, nasugat, nagnana, eh, mahirap na mapagamot. Hanggang, oo.
One day lang po, pwedeng magkasugat na bed sore.
Oo, mahirap gamutin ng bed sore. Magnanana yon, di mo na mapapagaling. Minsan lumalabas pa yung buto sa likod, yung spine. Sanay po kami, ang dami na namin nakitang pasyente. Siyempre, 25 years doctor, eh, talagang marami nang namamatay na nakikita. So number 3, ayaw na pumunta sa tao. Number 4, ito yung senyales na malapit nang talagang nagsha-shutdown na yung organs, nagloloko na ang vital signs. Ano ang vital signs? Blood pressure. Tumataas, bumababa, bumababa. Diba sinasabi ko sa inyo, pag high blood, kaya-kaya natin gamutin ng high blood. Marami akong gamot sa high blood. Pero pag low blood, yun ang mas nakakatakot. Ang low blood, mahirap mataas. So, ang anong senyales bago mamatay isang tao, bumabagsak ang blood pressure. 110, 100, 90, 80. Pagdating ng 70, iba na yon, di ba? Pag 70, lalo na pag 60, 60 halos wala na. Magmamatling na yung balat. Alam niyo ano matling? Ang matling, para siyang may pula-pulang bilog-bilog.
Nagmamapa-mapa.
Nagmamapa na. Ibig sabihin wala nang dugo. Nagmamapa. Yun ang matling. So bagsak blood pressure at yung hinga niya iba na. Yung hinga niya, makita mo, labored na, parang ano, hingal,
Hirap. Hirap huminga.
oh, hirap na. Bawat hinga, hirap na. Makita mo. Tapos, yung pulso niya, hindi na regular. Di ba? Yan, nakakatakot, di ba? Dapat regular ang pulso. Lub, dub, lub, dub. Nagloloko na, dub, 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 dub. Ganun na yung puso ng pasyente. At iba pang vital signs, hindi na gaano umiihi. Di ba? Yung ihi niya, kulay tsokolate, kulay brown, or kulay kalawang. Medyo parang kalawang na yung ihi niya, kulay mapula, ma-brown eh. Ibig sabihin, kidney failure. Nagka-kidney failure na yun. So, change in vital signs. At meron pang, ito yung mga signs na bago namamatay ang pasyente. Yung first, mottling, di ba? Nagmamapa. Meron pa isa, tawag dito, Doc Lisa, death rattle. Alam niyo yung death rattle? Alam niyo yung rattle ng bata? Di ba yung bata may ano ba yung crack, crack, crack? <clears throat> Mahirap gawin eh. Pero ang tunog parang ganito, parang Parang ngayon, narinig mo.
Parang humihilik.
Parang hilik. Ibig sabihin, yung plema nandito na lang. Hindi na niya malabas yung plema niya. Kaya yung plema pabalik-balik. Kaya paghinga niya, gano'n na lang yun. Pag narinig mo yung death rattle, yun na yun. Ibig sabihin na malapit na. Pag nagmamapa-mapa na dito, ibig sabihin wala nang dugo eh, nagmamapa na. Ayun, malapit na. Tapos yung mata nila, ano na, medyo tulala na, tuyo na, hindi na pumipikit, na ano na eh, lumalabo na ito eh. Yung cornea lumalabo. Number 5 signs ay ito. Pati yung pag-ihi, pagdumi niya, nagbabago na. Kadalasan sa kanila, hindi na umiihi, hindi na dumudumi. Kasi wala nang kinakain eh. Tsaka hindi na gumagana yung bituka eh.
Oo, usually yung ihi kasi maaaring dehydrated na, hindi na gaanong umiihi.
Oo.
Pero yung iba, nawawala na ng function yung napapadumi na sila sa bed, dumi ng dumi naman sa bed.
Oo. Oo, meron din gano'n na hindi na makontrol yung dumi, yung ihi. Pero kadalasan, kumukonti, halos zero na. O, zero na. Bakit? Hindi na kumakain. Ayaw na gumalaw yung bituka. Ano magagawa natin? Siyempre, kung kaya uminom, papainumin. Pero papainumin niyo lang yung pasyente paggising, ha. Ulitin ko, paggising. Paggising, oh, gising. Papainumin.
Tsaka mataas.
Bawal, bawal na bawal, tatlong bawal. Bawal na bawal na bawal, painumin pagtulog. Pagtulog siya, pikit siya, pinainom mo, nilunod mo siya. Kasi hindi siya papasok sa tiyan, papasok siya sa baga. Nilunod mo yung pasyente, yung tulog, lagyan mo, parang nilunod mo siya. So, kailangan gising. Pag hindi nagising, sa swero pinapadaan. Okay? So, yan. Number 5, nagbago yung waste function. Number 6, bagsak ang temperatura. Ang taong malapit na ay malamig. Malamig siya. Kung mainit, actually, pag mainit, lumalaban pa yung katawan eh. May lagnat ka. Gusto mo patayin yung bacteria, mainit ka eh, may fever. Pag high blood ka, mainit ang ulo, high blood, may laban. Pero pag low blood na, eh, patalo na yon. Pag temperature bumaba na, ibig sabihin malamig na. At mukha nila maputla. Actually, merong mukha na medyo tagilid na eh. Medyo may pagka-gray. Alam niyo yung gray? Parang kulay abo. Kulay abo. Parang medyo gray na siya. Wala nang ganong kulay. Ibig sabihin, maputla na, kulang na yung daloy ng dugo. Yun. So, okay, number 6. Ano magagawa natin? Lagyan ng kumot. Pwede mo siya kumutan. Kasi nga, malamig na siya eh. Hindi na kaya ng katawan magpainit. Kailangan may kumot na yung may sakit.
Tapos, tignan natin yung ibang mga naka-aircon, ihina konti.
Konti lang. Oo. Hina na yung aircon.
Kasi hindi na nila masasabi na giniginaw sila eh.
Oo.
Number 7, sintomas na bago pumanaw, nang malambot na yung mga muscle. Pahina na ng pahina. Very weak na, hindi na makabuhat, hindi na makainom ng tubig, hindi na makatagilid. Yun na si lolo, si lola minsan. Kaya tutulungan mo siya mag-ikot-ikot hanggang makahanap siya ng pwestong komportable. Kawawa naman kung naipit yung pala, naipit na niya yung likod niya, yung kamay niya, ilang oras, baka mangitim na yung kamay, di ba? Maputol pa yan. Kaya titignan nyo, parang baby, inaalagaan natin. Number 8, hirap ng huminga. Okay? Katulad ng sinabi ko, ito ay medyo tagilid na parang hinahabol na yung hinga. Hinahabol na. Naririnig mo na yung hininga niya. Okay? Number 9, confusion. Nalilito na siya. Parang hindi ka na niya kilala. O sino ba to? Baka mamaya namali na ang tawag sa pangalan mo. Kailangan po magpapakilala kayo. Ako si Doc Willie, ako yung ganito.
Araw ngayon or gabi ngayon, ito ang petsa ngayon.
Oo, nandito tayo sa bahay, ito yung araw ngayon. Hindi naman niya kasalanan eh. Oo, hindi niya kasalanan. Kahit nakapikit siya, pwede niyo kausapin kasi gumagana pa rin yung utak. Yung utak, yung tenga, nakakarinig kahit nakapikit eh. Kala mo lang hindi siya nakakarinig. So, relax lang. Huwag kayo magsasalita sa loob ng kwarto na, ito si Lolo, ganito eh. Naririnig niya yon. Okay? So, yung utak gumagana kahit nagloloko yung organo niya. Yan ang last bago mawala, nakakarinig pa sila. Okay? Sabihin mo, mahal mo sila, magsalita ng maayos, okay? Para at least mas komportable sila. Number 10, mas masakit ang sakit, ang katawan. Mas ano, laging lahat nagrereklamo. Ang sakit-sakit, sobrang ng hirap. Ngumingwi, di ba? Nag-iiba yung mukha kasi sa sobrang sakit.
Lalo na po yung may karamdaman na cancer. Sila po yung in pain, kahit hawakan nyo lang, masakit talaga.
Oo. Oo, kahit hawak. Kaya dahan-dahan yung paghawak. Huwag yung bigla, oh, kamusta? Walang gano'n. Dahan-dahan lang lahat.
Tsaka gusto nila tahimik yung lugar, mas mabilis silang maingayan.
Oo. Maingayan. Tahimik, mas masakit. Ito, siyempre, bibigyan mo ng gamot para sa kirot. O yung iba, nasa swero, binibigyan ng gamot sa kirot. Pero minsan, kahit anong gamot, balewala na eh. Number 11, ang last senyales bago pumanaw ay hallucinations. Ibig sabihin, nahihibang. Oo, nahihibang na siya. Parang, kadalasan to, Doc Liza, meron siya nakikitang mga, ano na eh, mga pumanaw na na tao. Oh, si ano, kilala ko, pumanaw na, sinusundo na ako. Sa tatay ko, nangyari din yun, di ba? Meron, nakita niya yung pamangkin niyang namatay na. At yung iba nga, nakikita, iba.
Usually, family members, yung tinatawag nila.
Family members.
Pero itong mga sinasabi natin, para po ito dun sa mga hindi brain dead.
<coughs> Oo.
Opo, ang pinag-uusapan natin, yung gising pa. Kasi po, pag sinabi na brain dead, eh, wala, hindi na nga po gumagana yung mga senses, yung ibang senses nila. So, ang topic natin ngayon ay para po doon sa okay pa po yung brain, kaya lang nandun na sa last hour ng kanilang life.
May na-comment brain dead?
At tinatanong niya paano daw yung brain dead. Oo.
Kahit brain dead, sundin nyo pa rin. Baka nakakarinig yun. Oh, hindi mo masabi. Minsan brain dead pero nakakarinig. Hindi mo masabi. Yung brain dead nakikita lang sa ano yon, sa scan, EEG, na malay mo biglang gumising eh, mahirap na.
EEG.
Okay? So dapat pag nahihibang na, wag daw i-correct eh. Wag sabihin, mali yan, mali yan nakikita mo, hindi tunay. Wag kayong makipagtalo, wag makipag-away, wag i-correct. Ano lang, tanungin mo lang siya. O, ano ba yan gusto mong malaman? O, ano ba nakikita mo? Parang oo ka lang na oo muna. Ha? So, malay mo, tunay pala eh, hindi natin masabi, di ba? Hindi natin masabi, may kabilang buhay, di ba? So, hallucination. Tapos, pag last minute na nila, yun na nga, nakakarinig pa sila, pakita mo yung pagmamahal ng kamag-anak, ng kaibigan. Minsan, pag marami nagmamahal sa kanila daw, mas ready silang, mas happy sila. Mas happy sila umalis. Okay? Ito na yung final signs of death. Okay? Anong final signs? Pag namatay na yung pasyente. Oo, pag nasa hospital kayo, may heart monitor, eh, yun yung flat line, di ba? Dapat tumataas siya, tumataas. So, pabagal na pabagal yun. Heart rate 60, 50, 40, 30, 20, tapos hihinto siya. Pero yung puso, minsan, pumipintig-pintig pa rin after 30 minutes eh. Kahit flat line na, every 30 seconds, biglang, tups. Hindi mo alam kung buhay. Actually, baka nanginginig na lang yung muscle ng puso eh. Minsan, hindi na talaga buhay eh. Nanginginig na lang. So, ito yung signs na patay na isang tao. One is walang pulso. Okay? Walang pulso dito. Pag hinawakan, walang pulso. Number two, hindi humihinga. Okay? Hindi humihinga. Iba, nilalagyan ng salamin. Salamin, di ba? Tinitingnan. Number three, yung muscle relax na. Ano na, parang bagsak na. Sa umpisa. Pero after a few hours, maninigas yung muscle, di ba? Pero sa umpisa, bagsak yung muscle. Next, yung mata, ano na, fix na. Hindi na gumagalaw. Nakaano na lang siya. Nakatitig na lang sa isang lugar.
Number 5, pwedeng dumumi, umihi ng kusa. Yun. Pag namatay na, parang nagre-relax na kasi yung pantog, iihi na lang siya, re-relax na rin yung sa puwet, tatain na lang ng kusa.
Sphincter.
Usually, parang ipot lang eh. Ipot lang eh. Tapos yung mata, medyo partially shut. Hindi naman talaga pikit, medyo nakabuka, kalahating buka yung mata. Kaya kami,
Ipipikit po natin.
pinipikit mo na lang. Okay. Tapos walang sa pulso. Tapos syempre, kailangan may doktor na maka 100% sure, patay na. Tapos pag namatay na, may chance pa ba mabuhay? Kaming mga doktor, may sinasabing 30 minutes eh. Di ba? Parang 30 minutes. So, 5 minutes, usually namatay na. 30 minutes, titingnan mo. Kasi merong mga kwento pa rin na miracle eh. Minsan nga, 30 minutes, 1 hour, 2 hours, biglang nabubuhay. May nangyayari pero bihirang-bihira. So, kadalasan, up to 30 minutes, tinutulungan natin, titingnan. Pag wala, di wala. So, tinitingnan sa ECG, tapos ginagawa ng ECG. Oo, yun ang last. Pag na-ECG na flatline, eh, yun na. Okay? So, any more tips, Doc Liza?
Yung iba, sana may matawag tayong kapitbahay or malapit na mga doktor kasi kakailanganin niyo po yun para sa pagpapapirma ng papers para, oo, sa death cert.
Oo. Death certificate. No? Napakahalaga yun. Oo.
Kasi kung hindi po, hindi magagawa yung mga paglilinis at hindi po siya malilibing. So, isa yun sa mga importante.
Okay, para naman sa mga buhay. <laughs> Tayo naman mga buhay. Anong tips natin para hindi pumanaw agad? Number 1, galaw-galaw. Ha? Galaw-galaw, exercise. Number 2, huwag magre-retiro. Ha? Walang retire-retire. Yan ang number 1 tip. Huwag ka magre-retire. Pwede ka mag-retire sa trabaho, pero gawa ka pa rin ng gawa. Kahit 65 sa oras
Yes. 80, 90, pwede pa po.
na wala kang ginawa, doon ka tatamarin, doon pumapanaw. Gawa lang ng gawa, gawa ka ng project, di ba? Kwento ka ng kwento hanggang mahaba yung kwento. Galaw-galaw, magpapa-check up sa doktor, syempre. Tigil ang yosi, tigil ang bisyo, alak, sigarilyo, di ba? Alam niyo naman yan. Tapos, konti lang ang kain, tamang-tama lang yung kain, huwag masyadong matatakaw, at yung tama kinakain, ha? Bawas sa mantika, kain ng healthy, check up, sundin yung mga tips natin.